Abangan mamaya.
Cybersex den sinalakay, Amerikano at Pinay na kinakasama, arestado. Taxi sa Davao, tumatanggap ng bayad gamit ang credit card. At nakaaway na tenants, tinawag na sinungaling ni Amalia Fuentes. Tunghayan sa muling pagbabalik ng T V Patrol! Arestado ang isang Amerikano at kanyang kinakasamang Pinay matapos na salakayin ng N B I ang isang cybersex den sa Better Living Subdivision sa Parañaque kanina madaling araw. Ipinarescue sa N B I ng isang lalaki ang kanyang asawang nirecruit para mag-perform sa porn website. Nagpapatrol, Maan Macapagal.
Sinalakay ng N B I Technical Investigation Division ang bahay na ito sa Jupiter Street, Aero Park Subdivision sa Better Living, Parañaque. Dahil sa reklamong nagsisilbi itong cybersex den. Naka-online ang bawat kwarto na may mga webcam. May mga sex toys din na ginagamit ng mga online models. Arestado agad sina Rex Spencer, isang American at ang kalibiin nitong Pinay na si Arlene Lara.
It appears that these are the operators. They are the ones owning the place and operating this uh, operation here.
Ayon kay Irish, isa sa mga inarestong online models, magdamagan ng operasyon nila. Kumikita raw siya ng walong libong piso kada kinsenas.
Minsan po kasi, shosho lang, hubad ka lang, tawa-tawa, pero hindi talaga yung magsosyo as in maggamit ng toys.
Nauna rito nagreklamo sa N B I si alias Edwin. Isa raw ang asawa niya sa mga model ng porn websites. Base sa sumbong sa kanya ng isa sa mga tumakas na babae mula sa cybersex den. Patunay ang mga litrato ng asawa niya mula sa dalawang porn sites na ito. Pagiging kasambahay daw ang ipinangakong trabaho ng i-recruit ni Lara ang kanyang asawa.
Tinatawagan ko, bawal yung cellphone. At saka, masakit sa akin yung trabaho niya.
Pero kabaliktaran na naging reaksyon ng asawa ni Edwin nang makita siya.
Kasalanan mo!
Cosa kasalanan di mio? Cosa kasalanan di mio?
Bakit ba, bakit, bakit ba pinapahiya mo ako ng ganito?
Itinanggi niyang naguhubad siya sa porn sites.
Ano bang mas ang, ang, ang nakakasama sa, sa trabaho bilang maid? Eh, naghahanap buhay nga para sa anak.
Arestado din ang limang babaeng ibinahay sa cybersex den. Maan Macapagal, Patrol ng Pilipino.
Sa Davao City, maaari